Mga kabukid, tingnan nyo, ang ganda ng pinagpapastulan ko ngayon. Ang ganda ng pwesto nila, oh. Kasi malilom dito. Tapos, maganda pa yung damo. Yan ang kagandahan ngayon kaysa last summer, last year, na talagang sobrang ano, sobrang natuyo itong damo. Last year, buti na lang last year hindi pa ganyan kadami yung mga kambing namin. Talagang ang ginagawa ko para lang sila ay mabusog, yung dahon ng saging, dahon ng mangga, yung, yung medyo parang pa-, patalbos-talbos ganon. Binibigay ko sa kanila yun para mabusog sila. Kasi last year talaga kung makikita nyo itong, itong paligid na to, talagang kulay brown na. Wala nang buhay na dahon. Talagang napakahirap namin sa ano nun, sa pakain sa kambing. Tapos eh syempre nandito pa yung baka namin noon, dito pinapastol. Eh buti na laang at meron kami napapastulan ngayon, medyo malayo nga laang. Kaya lang ang maganda doon eh marami dong damo. Pansamantala lang naman makikipastol doon hanggat pwede pa. Kaya ngayon, yung aking mga alagang kambing, hindi sila na aagawan ng damo ng baka. Kasi ang gawa namin nun, pag, pag dito, lilipat naman doon sa kapitbahay doon sa dulo. Kaso ngayon, wala na rin, sarado na rin yon kasi meron nang nagtatanim, meron ng bakod yon. Tapos, doon sa baba doon. Siyan! Wait lang, nakita, yat, nawawala yung dalawa kong kambing. Siyan, nandun yung kambing na dalawa. Ay, tingnan mo, nandun na, yun! Sabi ko na eh, tatlo yung kulang. Ayun. <laughs> Kasi pinabilang ko lang sa kanila kanina. Sabi ko eh, lalabing lima. Kulang pa ng tatlo. Ayun. Malayo pala ang naabot ng tatlong iyon. Gala na din. Hmm. Sigurado bago kami makaahon, eh, busog na busog ng mga yan. Nandun yung mga bata sa may ilalim ng puno ng magada. Kanina nakapwesto ako doon. Kaso eh, magla-live sana ako dito sa YouTube. Eh, walang signal. Pero doon sa kabilang side doon, malakas naman ang signal. Pero dito wala. Oh, siguro gawa ng <laughs> puno. Eh, gusto ko pa naman dito kasi malilom. Ang sarap ng pwesto ko doon, ang upo ko doon kanina. Eh, sinapin ko lang sa puwitan ko yung bag para, kasi wala namang upuan doon. Nagsapin na lang ako ng bag. Sarap sana ng pwesto ko doon eh. Eh, wala naman signal.
Itong nanay na to, oh, mabilis na tong mabusog. Matanda na siya kaya putol na yung kanyang ano, sungay. Hindi ko nga alam kung saan nangalaglag yung sungay niyan. <laughs> Kita ko na lang putol na. Mga May, meron na ulit kami mga anak na kambing. Mabilis lang magparami ng kambing eh. Kaso talagang kailangan mo ng space para pagpastulan sa kanila. At saka dapat ano, walang mga kapitbahay na ng mga nagtatanim ng gulay. Or kung meron man, dapat nakatali lahat ang iyong kambing kasi eh, talaga namang sila eh, pag natutong gumala, eh gagala talaga. Yan ang mga style ng mga kambing. Pero minsan naman, mabait naman sila kapag ka busog na, madali naman pauwiin. Ngayon, maaga ako nagpunta dito, pinabubusugin ko kasi ako talaga eh, pagka kaya ko naman eh, bumababa na ako kasi hindi naman sobrang init kanina eh, kaya bumaba na ako. Yun, ta ngayon nga lang, alalay lang, may kasama naman akong dalawang bata na nag, silang naghihila ng kambing. Galing na rin yan doon sa baba, doon sila nanginain maghapon. Tapos pagka dating nga ng hapon, dito naman sa itaas, dito, sila, dito ko sila papakainin. Tapos ah, doon sa may koral na yun, doon umiinom ng tubig. Pagkatapos niyan, uuwi na kami ng mga bandang alas singko or five thirty. Minsan naabot pa nga kami ng alas sais dito pag maliwanag pa. Pero kapag ka yung madilim na, katulad dati, kapag lalo na pag mga pa-December na, mabilis nang gumabi. Dati parang mga four pa lang medyo nagdidilim-dilim na eh. Ayun, mabilis kami umuwi. Tapos maaga naman ako bumababa dito, alas dos pa lang nandito na ako. Eh dahil ngayon ay mahaba ang araw, mga alas tres ba, saka pa lang ako bababa. Minsan nga alas kwatro pa pag sobrang init. Kasi yung alas singko, mainit pa. Yan, talagang sakripisyo pag uh, mag-aalaga ng kambing tapos wala kang ano, yung pinakabakod para sa kanila. Sakripi-, sakripisyo sa mga may-ari na magbantay sa mga alaga. Pero nakakatuwa sila pag marami. Bagamat naka, mahirap gawin, pero nakakatuwa. Lalo na pagka halos sabay-sabay sila nanganganak, tapos eh, marami silang mga anak, katulad nitong puting ito. Tatlo kung umanak yan, tsaka yung isang brown na manganganak sa December. Ay, December. Ah, sa May. Ang la-, ang tagal, grabe. <laughs> December. Di ko alam kung nasan yung utak ko nun. At napapunta ng December. Ayan, yung May na manganganak ay ewan ko lang, baka tatlo pa rin yung anak niya.
Yun nga lang, minsan ay pagka masama ang panahon, yun, namatayan kami nung last kasi namatayan kami ng isa kasi nga ay maulan noon, hindi masyadong naalagaan. Ayan. Ito rin parang buntis na rin to eh. Hmm. Ang ganda ng katawan nila kapag uh, alagang-alaga sila eh. Kahit sinong makapansin dyan, napakaganda daw ng mga alaga kong kambing, matataba daw. Hmm, kaya nakakatuwa naman at mm, malulusog ang aking mga alaga. Ang pangarap ko talaga magkaroon kami ng sariling lupa. Mga, ito pong lupaing ito ay hindi po sa amin. Ito pong pinagpapastulan ko ito sa kapitbahay po namin. Tapos yung isa po, yung doon, yung may-ari ng koral na yun ay sa kapatid ng asawa ko. Wala po kami sariling lupa. Kami nakikipasto laang. Yung pong alagang baka namin, hindi rin po yun amin. Tsaka yung baboy, hindi rin po yun amin. Yun po ay paalaga lang sa amin. Talagang sinisipagan lang namin. Kasi nga, mahirap ang buhay. <laughs> Oo. Ayun na lamang po mga kabukid. Marami pong salamat at mm, salamat sa inyong pag-subscribe at pagpatuloy na panonood sa aking mga video. Yun lamang po. Marami pong salamat. Bye.